Walang ihinto. Tanggalin mo yan. Gusto ko pag alis dito yan, magaling na yan. Sige, tanggalin. Walang ititira, ha?
Opo.
Ilang taon ka na?
Forty-four po.
Ha?
Forty-four.
forty-four. Bata ka pa. Gusto mong mamatay?
Hindi po.
Bata mo pa, gawa-gawa ka na ng kalokohan na. Ilan na anak mo?
Pito po.
Pito. Gusto mong maulila lahat yan?
Hindi po.
Sige, bilis, bilis, bilis. Pag ganyan ka pa sa susunod na pagbalik niyan dito, tamaan ka sa akin. Tanggalin mo yan.
Opo.
Ha? Gusto mong pabugbog kita rito sa mga kasama ko? Ha?
Opo.
Pasundot ko yung mga mata mo. Gusto mo?
Hindi po.
Sundutin yung anak yung mata nito. O ano, meron pa?
Wala na po.
Ha?
Wala na po.
O, tigil na. Gusto ko pag ano yan, uh, wala na yan, ha?
Po.
Sige. Pag sinabi ko nga alis ka riyan, alis ka riyan, ha?
Opo.